Our recipe for today guys is Pork Bicol Express. So yung una kong ginawa, hiniwa-hiwa ko yung liempo. So, pagkahiwa-hiwa ko ng maliit guys, inilagay ko na siya sa pan. Tapos mahina lang yung apoy ng pan kasi papamantikain natin siya. So habang pinapalabas natin yung mantika, una niyan magkakaroon siya ng tubig-tubig hanggang sa maging matuyo na siya. Habang ginagawa natin yan guys, kailangan halu-haluin natin siya para hindi siya dumikit. Kasi kapag hindi natin siya hinalo, didikit yung baboy. Ayan. So kapag mamantika na siya, makikita nyo naman medyo nag-brown-brown na siya. So aalisin natin siya sa apoy na at isi-set aside natin siya. Ayan, medyo na nagmantika na siya niyan. Ayan. So set aside lang natin yan guys. Kasi mamaya natin i-continue yung pagluluto niyan. Ayan. So yung gagamitin natin panggisa guys, magigisa na tayo ng bawang sibuyas. Yung mantika rin na galing dun sa liempong niluto natin. So hindi na tayo maglalagay ng mantika. Ayan. Pagkagisa ng bawang sibuyas, ilalagay na natin guys yung sinit aside nating liempo. Ayan. So i-mix lang natin yan. Kapag na-mix na guys, isusunod natin ilalagay yung pangalawang gata. Yung ginamit kong gata dito is yung fresh na gata. So, pwede rin kayong gumamit ng mga instant, kagaya ng nakasachet or kaya nakalata. After nyan, tatakpan natin siya at papalambutin natin yung baboy. Tapos lalagyan din natin siya ng bagoong alamang. Yung bagoong alamang na ginamit ko, fresh yan. Hinugasan ko lang siya kasi masyadong maalat yan. Ay, check natin yan kung malambot na yung baboy. So, kapag malambot na yung baboy, lalagay na natin yung unang gata. If ever gamitin nyo yung mga nakasachet or instant guys, hatiin nyo na lang. Yan, haluin lang natin hanggang sa mamix yung nilagay nating unang gata. So, after nyan guys, ilalagay na natin yung pangpaanghang. Ayan, nilagyan ko siya ng siling green na haba at saka yung labuyo. Kung gusto nyo mas maanghang, dagdagan nyo na lang guys. Ayan. Tapos nilagyan ko na rin siya ng seasoning. Diyan na natin siya titimplahan. Pati, paminta. Ayan, i-mix lang natin siya.
Yan, titikman natin sa part na yan kung tama na ba yung timpla niya. Kapag halimbawa guys, medyo matabang, lagyan nyo ng asin. Kasi nilagyan ko yan ng bagoong, so medyo may timpla na siya nun. So ayan na yung masarap nating pork Bicol Express. So lutuin lang ng konti pa para medyo lumapot pa ng konti.